Exodo, Kabanatang 15. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi, Salitay ninyo sa mga anak ni Israel at inyong sabihin sa kanila, pagka ang sinumang tao ay inagasan sa kanyang laman, ay magiging karumaldumal siya dahil sa kanyang agas. At ito ang magiging kanyang karumalan sa kanyang agas. Maging ang kanyang laman ay balungan dahil sa kanyang agas, o ang kanyang laman ay masarhan dahil sa kanyang agas, ay kanyang karumalan nga. Bawat higaang mahigan ng inaagasan ay magiging karumaldumal, at bawat bagay na kanyang kaupuan ay magiging karumaldumal. At sinumang tao na makahipo ng kanyang higaan ay maglalaba ng kanyang mga damit at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang maupo sa anumang bagay na kaupuan ng inaagasan ay maglalaba ng kanyang mga damit, at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang humipo ng laman niyaong inaagasan ay maglalaba ng kanyang mga damit at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At kung ang inaagasan ay makalura sa taong malinis, ay maglalaba nga siya ng kanyang mga damit, at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At alinmang siya nakasakyan ng inaagasan ay magiging karumaldumal. At ang alinmang taong humipo ng alinmang bagay na napalagay sa ilalim niyaon ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang magdala ng mga bagay na yaon ay maglalaba ng kanyang mga damit at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At yaong lahat na mahipo ng inaagasan na hindi makapaghugas ng kanyang mga kamay sa tubig, ay maglalaba nga rin ng kanyang mga damit at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang sisidlang lupa na mahipo ng inaagasan ay babasagin, at ang lahat ng kasangkapang kahoy ay babanlawan sa tubig.
At kung ang inaagasan ay gumaling sa kanyang agas, ay bibilang siya ng 7 araw sa kanyang paglilinis at maglalaba ng kanyang mga damit. At paliliguan din niya ang kanyang laman sa tubig na umaagos at magiging malinis. At sa 8th araw ay magdadala siya ng 2 bato-bato o ng 2 inakay ng kalapati, at ihaharap niya sa harap ng Panginoon sa pasukan ng tabernakulo ng kapisanan, at ibibigay niya sa saserdote. At ihahandog ng saserdote ng isa'y handog dahil sa kasalanan, at ang isa'y handog na susunugin, at itutubo sa kanya ng saserdote sa harap ng Panginoon dahil sa kanyang agas. At kung ang sinumang tao ay labasan ng binhi ng pakikiapid, ay paliliguan nga niya ng tubig ang buong kanyang laman, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At lahat ng damit at lahat ng balat na kinaroroonan ng binhi ng pakikiapid ay lalabhan sa tubig at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Ang babae rin namang sinipingan ng lalaking mayroong binhi ng pakikiapid ay maliligo sila kapwa sa tubig at magiging karumaldumal sila hanggang sa hapon. At kung ang babae ay agasan nang umaagas sa kanyang laman ay dugo, ay mapapa sa kanyang karumihan siyang 7 araw. At lahat ng humipo sa kanya ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At bawat kanyang kahigaan sa panahon ng kanyang karumihan ay magiging karumaldumal. Bawat din naman kaupuan niya ay magiging karumaldumal. At sino mang humipo ng kanyang higaan ay maglalaba ng kanyang mga damit at maliligo sa tubig at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang sino mang humipo ng alinmang bagay na kanyang kaupuan ay maglalaba ng kanyang mga damit at maliligo siya sa tubig at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At kung may nasa higaan o nasa anumang bagay na kinaupuan niya, ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon ang humipo niyaon. At kung ang sinumang lalaki ay sumiping sa kanya, at mapasalalaki ang karumihan niya, ay magiging karumaldumal ito na 7 araw. At bawat higaang kanyang hihigaan ay magiging karumaldumal.
At kung ang isang babae ay agasan ng kanyang dugo ng maraming araw sa di kapanahunan ng kanyang karumihan, o kung agasan sa dako paroon ng panahon ng kanyang karumihan, buong panahon ng agas ng kanyang karumalan ay magiging para ng mga araw ng kanyang karumihan. Siya'y karumal-dumal nga. Bawat higaan na kanyang hihigan, buong panahon ng kanyang agas, ay magiging sa kaniya'y gaya ng higaan ng kaniyang karumihan. At bawat bagay na kaniyang kaupuan ay magiging karumaldumal na gaya ng karumalan ng kaniyang karumihan. At sino mang humipo ng mga bagay na yaon ay magiging karumaldumal, at maglalaba ng kanyang mga damit, at maliligo siya sa tubig, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Datapwat kung siya'y gumaling sa kaniyang agas, ay bibilang siya ng 7 araw, at pagkatapos niyaon ay magiging malinis siya. At sa 8th araw ay kukuha siya ng 2 bato-bato o ng 2 inakay ng kalapati, at dadalhin niya sa saserdote sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At ihahandog ng saserdote ang isa na handog dahil sa kasalanan, at ang isa'y handog na susunugin. At itutubos sa kanya ng saserdote sa harap ng Panginoon dahil sa agas ng kanyang karumihan. Ganito ihiwalay ninyo ang mga anak ni Israel sa kanilang karumalan, upang huwag mangamatay sa kanilang karumalan, kung kanilang ihawa ang aking tabernakulo na nasa gitna nila. Ito ang kautusan tungkol sa inaagasan at sa nilalabasan ng binhi ng pakikiapid na ikinarurumal, at sa babaeng may sakit ng kaniyang karumihan, at sa inaagasan, sa lalaki at sa babae, at doon sa sumisiping sa babaeng karumaldumal.